May ginawa na pag-aral dati, di ba, Congresswoman, kung ano ba talaga yung Dengvaxia. Hindi ba patapos para naman if ever talaga na maklear na hindi naman siya dangerous at nakakatulong actually, na parang bigyan din ng second chance para lalo ngayon na tumataas yung kaso ng dengue, Congresswoman?
Alam niyo, ang problema kasi, karamihan ng mga totoong eksperto <laughs> at totoong doktor at scientist, parang na-discourage na.
<laughs>
Kasi namayagpag kasi sa Pilipinas yung fake news.
Oh, yun.
Hindi naman totoong hindi tapos ang pag-aaral. Kasi kung hindi tapos ang pag-aaral, hindi yan ilalabas sa market. At hindi naman Pilipinas lamang ang gumamit ng Dengvaxia, kung hindi 21 countries kung saan matataas at maraming namamatay sa dengue. Pero ang nangyari kasi is napapaniwala yung tao sa drama ng mga peking eksperto. Parang yung Dengvaxia, ang naipresenta kasi ng mga nagpre-pretend na expert ay peke naman ng mga eksperto. In fact, yung ibang mga doktor doon, eh, doctor of pharmacy, doctor of ano yun, theology, doctor of education. So, hindi naman doctor of medicine. Yung iba naman doon na nagpapanggap na eksperto, hindi naman pediatrician, hindi naman vaccinologist. Pero dahil pinisinta sila ng Senado at ng Kongreso, ang akala tuloy ng taong bayan, totoong eksperto.
Ayun.
So, nagiging muddled. That's why natakot yung mga tao na demonize yung bakuna, bumalik yung mga maraming sakit. And now we had outbreaks right and left because of a poorly vaccinated community. So, ganyan, yan ang nangyari. No? Nawala ang bakuna, pero nakita naman natin sa ilang pronouncements ni Secretary Duque before, hindi nawala ang bakuna dahil unsafe siya or meron siyang side effect. Hindi. Nawala lang yung bakuna, hininto nila kasi meron silang papel na pinapaulit, na pinapaulit, na pinapaulit, submit sa manufacturer. Ayaw nang magbigay ng manufacturer. Siguro nakita naman ng manufacturer na sinasubmit nila pero sadyang nawawala yung papel. Submit ulit sadyang. Yung parang binubunot yung papel. Oo. So, yan ang nangyari. So, ngayon, we are back in the Stone Age. So, yan ang problema. Eh, pero syempre, ang maganda naman doon, yung mga may kaya, yung mga mayayaman, yung mga anak ng ibang mga doktor, yung anak ng ibang mga prominent people, ay lumilipad ng Singapore or Thailand para magpabakuna ng dengue. Ang hindi lang maganda dito, kawawa yung mga mahihirap kasi hindi naman nila kayang lumipad ng Singapore or Thailand para magpabakuna.